Ipinagdiwang ng bayan ng San Manuel ang National Women's Month upang bigyang pugay ang papel ng kababaihan sa lipunan. Ito ay may temang "Babae sa Lahat ng Sektor, Angat ang Buhay sa Bagong Pilipinas," kung saan layunin ng selebrasyon na ipakita ang kanilang ambag sa pag-unlad ng bayan. Nagsimula ang programa sa isang motorcade na nilahukan ng mga kababaihan mula sa iba't ibang barangay bilang simbolo ng pagkakaisa at lakas na nasundan ng Zumba session at isang raffle draw. Dumalo rin ang mga kinatawan mula sa Philippine National Police at Bureau of Fire Protection o BFP bilang suporta sa selebrasyon. Maliban dito, nag-alok ang programa ng libreng gupit, pedicure, manicure at foot spa upang mabigyan ng pagkakataon ang mga kababaihan na mag-relax at alagaan ang kanilang sarili. Ang pagdiriwang na ito ay isang patunay na bawat babae, anuman ang kanyang tungkulin sa lipunan, ay may mahalagang papel sa pagbuo ng isang mas maunlad at mas inklusibong bayan. Idol, parang bumibilis ba ang pagtanda? Ang dahilan, humihina ang cell division o ang pagpapalit ng bagong cell habang nagkakaedad. Natutuyo ang balat dahil sa paghina ng elasticity. Para mapigilan ito, mag-DTX 500 na. May antioxidants at vitamins, polyphenols at flavonoids na pumipigil sa collagen degradation. Sikreto sa pagiging young looking mo. Para maging healthy, mag-DTX 500 palagi. Para sa IFM News, ako si Idol Zaira Contapay. Idol!
IFM News.